Alright, good day, good day, good day, good news. SilverVoice TV nga po pala ito, mga kaibigan. So, ito na. Vincent, ang tunay na angas ng Pilipinas, Astrolabio, kakatapos lamang po. Alam naman natin lahat yan ng kanyang world title shot dito po against Jason Moloney. Alam naman po natin, hindi po siya nagtagumpay dyan sa world title shot po na yan. Pero, mga kaibigan, siya po muli ay lalaban for the WBC Bantamweight World Title Eliminator. Woo! Sabay-sabay nating isigaw. Sir Sean lang ang malakas. Okay, so ganito, mga kaibigan. Si Vincent Astrolabio ay kakalabanin yung current number 2 rank fighter na si Nawaphon Kaikanha. Okay, ang hirap bigkasin ah. Also known as Nawaphon Sor Rungvisai. Okay, August 26 po yan sa Tupa Tennis Stadium dyan po sa Thailand, mga kaibigan. Ano po ang ibig sabihin ng World Title Eliminator? Okay, para po sa mga kangkong na hindi alam at para sa mga wannabe, no? Na mga nasa kangkungan din. Ang World Title Eliminator po ay napaka-importante kasi ang mananalo po dyan ay magkakaroon po ng secured opportunity for the world title. Okay? Ano po ang ibig nitong sabihin? Sila po ang magiging mandatory challenger kung sino man ang mananalo kay Alejandro Santiago at Nonito Donaire na na-move po yung laban from July 15, na-move na po ng July 29, undercard po ng Errol Spence versus Terence Crawford, mga kaibigan. Ang dami mong magtatanong dun sa post ng ating kaibigan si Winter TV. Bakit ganun? Kakatapos lang niya ng world title siya, tapos world title eliminator agad. Ang lakas naman ni Sir Sean Gibbons. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Na sa mundo ng boxing, hindi sapat na kailangan malakas ka, magaling ka, hindi. Kailangan yung iyong handler, okay, ay magaling din. Yung iyong promoter ay magaling din, maimpluwensya. Ilang beses na namin kayo pinahiya, Kangkong Nation. Ilang beses na kayo nasoplak. Ilang beses na prinove ni Sir Sean ang kanyang impluwensya sa mundo ng boxing sa pagtulong sa pagbibigay oportunidad sa ating mga Pilipinong boksingero. Again, itong real talk na to, alright, hindi lahat dito ay masisiyahan. Tanging mga legit boxing fans lamang ang masisiyahan dito. Of course, Kangkong Nation will be butthurt by this news, mga kaibigan. Kasi bakit si Idol?
Naghahanap na naman ng ka-tune up. Pangatlong tune up na. <laughs> Tune up na naman. Nung ang Korea tune up. Dito sa ano, tune up na nga. Nabugbog pa. Tas another tune up na naman. Ay, naku. O, di ba? Habang naghahanap na naman ng ka-tune up, yung prodigal son ng MP Promotions, ito mga kaibigan, yung mga MP fighters, kaliwat kanan ang mga malalaking laban. O, ayan, di ba? So, ito po, kung sino man po ang mananalo sa laban ng Alejandro Santiago versus Nonito Donaire, ay magkakaroon po ng mandatory defense dito po kay Vincent Astrolabio versus dito sa Thailander na si Nawaphon Sor Rungvisai, mga kaibigan. So, Coach Nonoy Neri, congratulations. And Champ Vincent Astrolabio, congratulations. Actually, bigyan ko kayo ng trivia. No? Gustong-gusto ni Sir Sean si Vincent Astrolabio kasi masunurin, mabait na bata, talagang walang tawag dito, walang kaarte-arte sa katawan, mga kaibigan. So yan po, kapag mabait ka, yan po ang nagpapatunay na kapag mabait ka, grateful ka, talaga nga naman pong ang oportunidad ay kusang darating po sa'yo. So, Coach Nonoy, I know na kahit wala pang kumpirmadong laban prior to this, alam namin na talagang ongoing pa rin ang hard work at ang pagpapakondisyon ni Vincent Astrolabio. Kaya may mga ganitong opportunity, Vincent is ready. Yon. So mga kaibigan, comment down below at ano pong masasabi nyo sa another big, big, big opportunity for Vincent Astrolabio, mga kaibigan. At ano pong masasabi nyo? Update us. Saan ang next tune up? <laughs> SilverVoice TV, masayang masaya. Magandang araw.